Ay, good afternoon. Ayan, oh.
Ay, sus, di na. Sabi ko na, no.
Ang ganda ng view.
Oh.
Ay.
Pwede tayo?
Oh, tara.
Tara na. Ang view ng bukid. <laughs>
Ito, ganyan balanghoy.
Hmm?
Tingnan sa balanghoy.
Oo. Yan ang magandang kamuting kahoy, mahal ko.
Oo.
Yung ano, yung ganyan.
Yung pula?
Oo.
Yung tanglad, oh.
Wala. Nandito kami sa bundok. May tanglad, oh.
Taba, oh.
Oo. Ayan, puno ng tanglad. Ito. Nandito kami ngayon sa bundok, bundok, bundok.
Bundok ng tralala.
<laughs> Yan, oh. Pero ang ganda ng ano, no, malamig pa rin, no? Kasi kung ano to, ang init na kaya nito.
<clears throat> Bundok ng tralala.
Ayan. Bundok ng bundok. Ano nga ba tong lugar na to? Tanay.
Pililla.
Pililla Tanay. Yan o, yung, ano nga ba tawag dyan, mahal ko?
Windmill.
Windmill. Ang lalaki pala niyan. Tika. Akala ko maliit lang yan. Yung pala, malaki. Na. Ay. Grabe ang putik ng ano ko, ng pako.
Bakit sa akin wala?
<laughs> Nalusob ako dun sa ano. Nalusob ako dun sa dito. Sa may tubig. Ano. Akala ko tatlo lang yan.
Tatlo, 27 daw yan.
Eh, ang dami pala niya, no. Pero hindi ko masum.
27 daw yan. Ang ganda dun, oh.
Oo, no?
Dun.
Malapit na kami sa langit. <laughs> Oo.
Daming tinik, oh.
Ha?
Hello.
Malapit na kami sa langit. Parang ang babaw, ang baba lang ng langit, oh.
Ano dyan, oh. Yan, oh. Yan, yung ano na yun, oh.
Oh, ano yan?
Ay, merong kalabaw, oh. Ay, yan, kalabaw, oh. Dalawa. Nandun sa malayo yung isa. Yan. Yan, oh. Yan yung windmill, sabi nila. Nagki-create siya ng kuryente. Ah, grabe. Ang ano dito. Pag dito.
Bundok na bundok, bukid talaga siya, oh. Ha? Pero ang ganda dito, oh. Ang ganda ng paligid. Walang pollution. Ayan, mga talahib yung nandyan. Pero ang ganda ng lugar. Ay. Yan, oh. Yan. Tanaw din dito yung dagat. Ayan, oh.
Dami umakyat dito.
Ayan. Tatanaw yung dagat. So, ibig sabihin, nandito talaga kami sa tuktok. Ha? Ayan, oh.
Doon yung may ginagawang kalsada doon?
Puno ng saging. Ayan, oh. Yan yung puno ng saging. Mais. Yung mais ka, ano na siya. Anihin na. Kaya maano na siya. Brown na. Ha? Yan, oh. Akala ko ang liliit niyan. Pag nasa malapit ka na, maano din pala siya. Malaki. Ayun, oh. Ito, oh. Malapit ako. Pero hindi talagang malapit. Ayan, oh. Laki pala niyan. Ay! Grabe talaga ang ano. Ang tarik ng daanan. Pero ano, maganda talaga pagka nasa bukid. Ang sarap pa rin ng hangin. Kasi ang daming mga puno, daming talahib. Ayan.
Araw-araw magamit sila.
Ayan, nadadaanan namin. Pero ang layo.
Yung lawak nito.
Ayan, oh.
Ano to, maisan to eh.
Yung naririnig ko parang may ano.
Puro makita mo dyan, puro maisan yan.
Parang may factory.
Maganda rin dito, mali.
Ayan. Ayan. Yung mga puno ng mais, oh. Patay na nga lang sila kasi aanihin na siya. Ayan. Yan, oh. Ang laki. Ang laki talaga niyan. Hindi ko makuha. Ano yan yung naririnig ko, mahal ko?
Ha?
Ano yung naririnig ko?
Naririnig mo? Tracer yan, yung nag-ano ng mais.
Ah, tracer. Yan nag-aani. Ayan. Puro talaga siya talahib. Ayan. Dito kami sa bundok.
Umihip na yung hangin.
Sa bundok kami ngayon.
Pero mo yung ganyang hangin lang, no?
Ayan.
Napapaikot siya, no?
Ay, ang sarap dito.
Ganyan yung hangin lang, oh.
Ang sarap dito kung may hanap buhay ka dito. Ang sarap dito tumira.
Laki-laki niya, paano nakaikot yan?
Kung dito titira, hindi ka magkakasakit.
Sa totoo lang, hirap din sa paano eh.
Ay.
Diba?
Oh, yung dinadaanan ko, ang tarik dito.
<laughs>
Yung paakyat kami kanina na grabe, hingal na hingal ako kasi grabe talaga ang tarik.
Grabe ka naman.
Oh, di ba? Puro talahib. Yan, may tubig pa dito.
Nakakatuwa dito, Kuya Vic, may tubig. Oh.
May tubig siya.
Nakakatuwa dito, may tubig.
Kaso, saan tayo maghugas ng paa?
Pwede kang kumuha dito ng balon. Ayan, may ano. Oh. May bukal, oh.
Hugasan ako ng paa kasi naputikan ako. Ayan, oh.
Pero nung summer, wala na.
Aray ko.
Ayun, may bukal, oh.
Putik. Ayan.
Pero nung summer, alam ko, wala namang ano dito.
Sus, grabing putik ng paa ko.
Hmm? Dito, maghugas ka dyan, oh.
Grabing putik. Aray ko. Ala, naglubat ako. Kinain na naman yung
Yo.
<laughs> battery ko. Ay, yung may napindot kanina eh. Tama na. Saan tayo pupunta dito? Dito.
Dito, dito. Dito.
Dito?
Hmm.
Oo.
Ups!
Ayos ka. Oh, may tubig din galing. Ayun, lakas.
Daan tayo. Hanap tayo ng walang tubig. Kasi may tubig siya, may putik siya. Dito tayo dadaan, no?
Hmm.
May aso.
Sige na.
<laughs> May aso. Dito ba yun, mahal ko?
Hmm.
May aso. Laki ng mga puno ng mangga dito, oh.
Ano to? Kalamansi ba yan? Ha?
Oo.
Hindi ko alam. Daming bunga eh.
Dami, oh.
Oh. Daming bunga ng kalamansi.
Kalamansi ba yan?
Ewan ko.
Ang dami nang hindi nila kinukuha.
Hindi pa nila hina-harvest. Oh, ang daming bunga ng nangka, oh. Ang dami.
Oo.
Ang liliit pa nga lang. Yan.
Ayun, may ano, guyabano.
Yung
Ang daming bunga na ano ba yun?
daming bunga ng ano ba yan?
Ay, matigas.
Bata pa.
Maasim pa yan. Ayan. Ah, andito na pala kami. Dito na pala sa ano, malapit sa kalsada.
Ano po? Bunga ng ano oh. Ayun, laki na oh.
Ayan.
Langka mal ko.
Ha?
Ay, bunga ng langka oh, malaki.
Saan? Ah, oo. Bata pa yan.
Ay, maganda gulay.
Kasi maliliit pa ang ano niyan.
Saan ba yung sabi ni Mama may nag-harvest?
Yan oh. Yan, napakalaki pala niyang umiikot-ikot na yan. Akala ko maliit lang yan.
Saan sila? Ah, talong halaman.
Ang lawak ng talungan nila oh. Yan, mga talong.
Ayun pa oh.
Talong, papaya. Sarap tumira dito.
Taas, ayun oh. Ayun, yung kulay dilaw.
Kuya!
Magtanim ka lang, mabubuhay ka. Sarap dito, may lupa ka dito, no?
Kuya, pwede makabili ng mais. Panlaga.
Malko, ang sarap dito mo bumili kahit 2 ektarya lang, taniman mo.
Ha? 2 hektarya mal ko, ilang milyon na yun dito mal ko.
Oo, no? Sarap dito.
Malakas na yung hangin, malakas na rin yung ikot ah.
Oo. Ibig sabihin, malakas yung hangin. Siyang nag-aano nagpo-produce ng kuryente.
Kuryente.
Ayan. Ay, talaga naman. Lalaki nga lang ilong mo dito. Kakaakyat. <clears throat> Sarap ng exercise dito. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang laki niya.
Kuya, pwede makabili ng mais?
Bibili daw kami ng mais. <laughs>
Ha?
Ah, wala yung may-ari, hindi kami makabili. Hindi ba pwede sa kanila?
Di ba pwede bumili sa inyo?
Ang layo niya, oh. Ah. Ayan, daming may bunga yung saging. Ba, sarap dito eh.
Sayang.
Aray ko. Ano ba ang sarap dito? Sarap dito.
Wala tayong mabitbit.
Ay, nawala.
May-ari daw.
Ah, sarap dito tumira.
Oh, bumaba daw yung may-ari.
Ma. Ayun, ang laki talaga yung umiikot na yan, oh. Yan. Ang laki. Umiba ng direksyon niyang kayang ilisi. Kanina, hindi ganyan yung ilisi niya. Umiba ng direksyon.
Umihip na sila, papunta na doon kuya.
Oh.
Pabagat na.
Galing, no?
Pumipihit sila. Yan. Oh, dami pala niya, no. Andun sa malayo din, oh. Ah, alam ko na.
Yan o. Lalaki nga lang ilong mo dito. Dahil grabeng tarik ng bundok. Ano, lumaki na yung ilong ko dito. <laughs> Ah, lubat na ako. Sige na, bye-bye na. Bye-bye. Lubat na ako eh.